Viral nga sa social media ngayon si AJ Raval at saka si Angeli Khang. Kakasuhan sila dahil sa sexy post. Oo, nangangamba ang mga fans ni AJ Raval, kabilang na ang Tresa, tatlong personal na sasampa ng kaso dahil nga sa pag-post ng sexy content. Nitong Miyerkules nga ay kinasuhan ng KSMBPI si Angeli Khang. So, kinasuhan pala ang mga idol ng mga kalalakihan. Di nila sinabi kung sino-sino ito. Hinuna na ng grabe. So yun na nga mga ka-viral.